Namunpon rin taong kag bugas nay.
Kalingawan na lang po na ako pun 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 pun. Ako na lang gitigom-tigom. May na lang do nga naay madungag sa akong mga apo kay wa pamahaw way paniudto. Pul-an na og duma sige kaon, sakit na nagtiyan. Nagreklamo na lang ang akong mga apo.
Nay!
Oh.
Unsa man ka?
Ay, namunpon ko aning bugas nga nabuslot. Salamat na lang nga naay nabuslot nga bugas makakaon ng akong apo.
Unsa bugas nga mais, nay?
Mais gani, nabutbot siguro ning ako na lang gitigom-tigom.
Sus Diyos ko, wala day may bugas inyo, hanay?
Wala, karlang mga karlang mga saging bugto. Pulaan ang ako mga apo og kaon og duma.
Hmm.
Pansakitan na og tiyan.
Hmm.
Ako na lang gitigom-tigom.
Sus Diyos ko. Hugaw naman ni nay.
Tahupan, tahupan lang.
Ha?
Tahupan.
Tahupan lang nimo?
O, pilian og mga bato.
Ha?
Kanugon man.
Haman day mo ang bana, nay?
Naa pod pero tiguang na pod maluyahon.
Ang imong imong mga apo na daa sa imong nay?
Oh, naan.
Ha? Ang iyang mama?
Nanlakaw man, wa ko nasayod og asa dapita sila. Wa naman ako nahibaw eh og asa dapit sila kay ang amahan wa magyapoy buot.
Sa ato pagibiyaan ang imong mga apo?
Gibiyaan gani ang mga bata lang, gibilin sa ako ah. Unya, pastidyo man hinuon kay kung mga sakit, ako may problema unya napod ko'y gibati nga sakit. Na wa ra bay mga tambal yun ipalit.
Ah, sa ato pa nay naa kay sakit drone.
Na ako'y sakit sa kasing-kasing, high blood unya. Sakit pa gid ang akong arthritis tuhod.
Namunpon rin taong kag bugas, nay.
Kalingawan na lang po na ako pun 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 pun. Nagreklamo na lang ang akong mga apo. Ipul-an na og duma sige kaon, sakit na nagtiyan.
Mm.
Magunsa man ko nga. Maglitiguang naman mi, wa naman mi panapi.
Mm.
May na lang do nga naay madungag sa akong mga apo kay way pamahaw way paniudto.
Wala pa'y pamahaw pa niudto imong mga apo?
Wala. Ang pamahaw. Do mga gi tab tabirak nga balang kan karlang.
Mao mao ra gikaon?
Oo, unsa nga wa may bugas.
Niingkod na jud taong kas kakapoy nimo, nay ba?
Di gid ko makatuk-ong kay kuan man kanang sakit man ang akong tiil.
Pila na may edad nimo, nay?
Manghapit na ko sa sinta.
Hapit na ka sa sinta? Unsay ngalan nimo, nay?
Tresita.
Tresita?
Uh-huh.
Nag-antos na daw kag punit anang bugas nga mais nga nabutbot, nay, kay mo para namoy lungagon?
Antos na lang jud kay wa na may lain.
Ha?
Nag-antos na lang gid ko pamunpon sa bugas kay wa na may lain. Asa man mi mo dangop akong mga anak.
Mas lisod man gihapon sila kay wa wa pod gidaan gidungag.
Pila ka buok apo nimo nabilin sa inyong balay, nay?
Duha ka buok.
Duha ka buok kama mga ginikanan ana.
Ambot na layas naman siguro, gipulaan naman siguro buhi sa ilang apo.
Silang anak.
Wa na ganahi siguro.
Gipuyo gipul anak buhi silang anak.
Buhi, gipulaan na jud kay gipulaan gid na sila kay wa naman nagbuhi sila. Gi, biyaan man sa ako ah.
Nya karon nay nag-antos pod ang mga bata sa ingon anak karon nga sitwasyon.
Aw, nagantos. Balag mga matay mi basta kami. Ako mga apo ug ako ah, mga matay mi. Walay timik.
Pila may edad anang mga apo nimo, nay?
Tulo ka tuig ug tulo ng isa, ang isa duha.
Ang isa duha.
Ah, matulog na lang mi ug walay kaon dong.
Matulog na lang mo og walay kaon.
Wala, wa gyud usa wa gyud panihapon.
Way panihapon.
Wa kay unsaon di ko makaatog uma kay makakuykoy og karlang. Kay kuan man kana mang sakit ang akong tuhod.
Hmm.
O niyang akong pares. Samot nag-arthritis di tigka-tigka na mga mulakaw.
Sus, Diyos ko. Kahit ano ko sa imong buga sa kuan nay binay, grabe naman nagkuan na yo. Daghan man ni bato. Na, nanay joy nga bato.
Ah, pilian lang.
Nay, ayaw nagkuan na nay, tagaan tag bugas nay kay naman ko'y gidala nay. Pre, ambi ng bugas pre be. Ikuan na lang na nay kay delikado ang mga bata ana nay. Nay, bugas na yun nay. Nay, oh.
Salamat kayo dong.
Ha? Oo.
Salamat kayo.
Para dili na ka magpunit ng bugas ng mais nay.
Salamat kayo dong. Salamat. Salamat kaayo sa inyo.
Ha?
Salamat kaayo sa inyo duha.
Ilabay na lang bugas kuan nimo nay.
Salamat kaayo. <laughs>
Nay, pangpalit nimo og sud-an nay oh.
Salamat sa sa Ginoo.
Nay oh, palit og sud-an.
Dong gidungog gyapon sa Ginoo ako pagampo nga. Na ay makaduol pud, ay makaduol sa amo ah, makatabang.
Ayaw na nang kuan nay. Ayaw na ni kay ma Jesus Ginoo ang kuan na ni nay oh. Nadabig baga bato mga ma'am sir oh. Gipunpon intaw ni nanay. Diyos ko.
Ako lang yung tahop-tahopan kay tanugon. Anya.
No, ayaw na lang nanay kay delikado na sa mga bata nay no. Ihatod ko lang ka sa inyo balay nay. Ha? Kay para makita ko sa imong pamuyo ha.
Salamat sa inyo ha, salamat.
Oo, ihatod ta ka ha. Mas ang importante nay nga di lang jud ta pagpakawala og pagsalig sa taas ha. O sige tanay. Adto adto ta sa inyong balay nay tanay. Kay ah, madapit inyong balay nay.
Salamat kaayo.
Ha?
Kaya ga, hindi ko dati.
Layo pa?
Layo-layo pa.
Ali, nay. Sus, imo man tong gipamunit daw mais, nay.
Ay, kanugon man mausig kung sa may kanon sa akong apo og dili tigumon.
Haman dapit ninyo balay, nay. Aw, kini? Sus, Diyos ko. Di na masunod. Ah. Amo ni inyong balay diri, anay.
Oh.
Na, nahumpag pa jud nila iyang abuhan.
Putol-putol na gani kong kahoy.
So, mao din ni balay ni nanay, mga ma'am sir, oh. Wa jud ko nagdahom nga makalabay kog tawo nga namunpon og bugas nga mais. Pagbuot yun is Ginoo nga malabyan ning taon nako. Ampo lang ta kanunay sa Ginoo na ha.
Mm.
Ha?
Salamat, Lo.
Isa maganitong
Naha, dungog ra sa Ginoo akong pagampo.
hmm, kana kana may mayo na no. Ang Ginoo nay kabalo gyud na siya og kinsay angay tabangan. Kabalo ang Ginoo og unsay imong sitwasyon karon, labi na kay ikaw na nagbuhi sa imong apo.
Masakit. Masakit akong mga apo ug ako madungan mi. Magampo ra ko sa Ginoo nga ayuhon mi. Ay, kaluoy sa Dios, bisag way tambal ma makalakaw-lakaw dayon ko, maka hikay-hikay ko mga oo, magdugsugkod-sugkod ko dito sa uma.
Sa duma.
Magkuha og mga karlang.
Mao inyong kanon.
Okay, di man ko makadulot, ako lang dugmukon ang karlang. Kanang balitudokon.
Mm.
Kay gahi man kaayo.
Kinsa man ganitong gusto mo hatag ni nanay, mga ma'am sir, no? Ah, P M lang mo sa kuha. Sakit sa akong dughan nga makitag tawo nga ingon ani nga ultimo bugas nga na buslot gipunpon taw ni nanay ang bugas nga mais kay nagpasalamat daw siya nga nakakaon og bugas, bahala na lang daw og mais. Nay, dili na ko magdugay, nay, ha.
Oh, salamat kaayo ninyo. Salamat do, salamat.
Sige, nay.
Um, salamat kaayo ha.
Sige, nay.
Amping pod mo sa inyong pag-drive.
Sige.